Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad niyong wala pa namang nararating sa buhay.
Walang parusang ipapataw si Vice President Sara Duterte sa teacher na nag-viral kamakailan sa social media matapos pagalitan ang kanyang mga estudyante gamit ang masasakit na salita habang naka-live sa TikTok. Ito ang inihayag ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte nang makapanayam siya ng press people ngayong Huwebes, March 21. Matatandaang mainit na pinag-usapan sa social media ang livestream ng teacher na may username na Serendipity Lover sa TikTok. Ito'y matapos hindi nagustuhan ng maraming netizens ang paraan ng panenermon niya sa kanyang mga estudyante. Gumamit kasi ang teacher ng mga masasakit na salita gaya ng walang mararating sa buhay, walang lugar sa mundo, ugaling squatter, at ingrato habang pinapagalitan ang kanyang mga estudyante na aniyay nakalimutan ang kanilang boundaries. Sa mga hindi nakakaalam, sa ilalim ng 2020-12 Child Protection Policy ng DepEd, maituturing na child abuse ang anumang gawain sa pamamagitan ng mga kilos o salita na nagpapababa, nagpapahiya, o nagmamaliit sa likas na halaga at dignidad ng isang bata bilang isang tao. Ngunit taliwas sa nakasaad sa kanilang polisiya, ayon kay Vice President Sara, pinagsabihan umano niya ang DepEd Regional Office na walang penalties na ipapataw para sa teacher. Giit pa niya, tao lang umano ang teacher at nagagalit din, lalo na raw ang mga public school teacher na minsan umaabot ng 55 ang hawak ng mga estudyante. Ani Vice President Sara, sinabihan ko ang regional office natin na there will be no penalties for the teacher. Ang una kong naging reaction is tao lang yung teacher. Lahat tayo umabot sa punto na nagagalit tayo lalo na kapag nafu-frustrate tayo. This is especially true sa mga teachers dahil ang mga teachers natin hindi lang isang tao ang kausap nila. Ang isang class ay merong from 25 to 45, sometimes 55 students, dagdag niya. Sa huli, pinayuhan naman ni VP Sara ang teacher na itigil muna ang klase kapag galit siya. Anya, just to remind the teacher that if she is angry, she has to pause. Itigil muna iyong klase. And when she's not angry anymore, saka siya mag-class ulit. Samantala, pinuri ng maraming netizens si Vice President Sara dahil sa kanyang desisyon na huwag parusahan ang teacher. Katwiran nila, kung papanigan ni VP Sara ang mga estudyante ay baka lumaki raw ang ulo ng mga ito at tuluyan ng mawalan ng respeto sa kanilang mga teacher.
Ikaw, ano sa tingin mo? Kailangan bang parusahan ang teacher sa kanyang ginawa?
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!